Pinamumugaran daw ito ng mga masasamang nilalang o espiritu. Ito daw ay kulungan ng mga demonyo. Kinatatakutan itong puntahan ng mga tao. Sa isang mainit na disyerto sa bansang Yemen ay matatagpuan ang isang misteryosong butas sa lupa. Ito ay tinatawag na balon ng impyerno. Tinatayang mayroon itong lawak na thirty meters at lalim na one hundred twelve meters. Pinamumugaran daw ito ng mga masasamang nilalang o espiritu. Sabi naman ng iba, ito daw ay kulungan ng mga demonyo. Napakasangsang ng amoy na nagmumula sa butas na ito at sinasabing nakakalason ang tubig nito. Dahil sa mga kwentong ito, kinatatakutan itong puntahan ng mga tao. Ang iba naman ay iniiwasang pag-usapan ito dahil sa pangambang magdadala ito ng kamalasan o pagkasawi sa kanilang buhay. Pero noong twenty twenty-one, isang grupo ng siyentipiko ang naglakas ng loob na pasukin ang butas at sila ay nagulat sa kanilang natuklasan. Ano kaya ang kanilang nadiskubre? Nakaharap kaya nila ang masasamang nilalang o demonyong sinasabing nakatira sa balon? Sa disyerto ng Al-Mara Province ay matatagpuan ang Well of Barot o mas kilala sa bansag na Well of Hell. Sa loob ng milyong-milyong taon, ang butas na ito ay nababalot ng misteryo at kung ano-anong istorya ng lagim. Iba-iba man ang kwento, nagkakaisa naman sila sa paniniwalang ito ay puno ng kasamaan at dapat iwasan. Para sa mga ilang nakalapit sa butas at nakalanghap ng mabahong amoy na nagmumula rito, sinasabing ito daw ang bunganga ng impyerno at siyang daan patungo sa kulungan ng mga demonyo. Yung iba naman ay naniniwalang isa itong sekretong bilangguan ng mga wish-granting genies o yung tinatawag nilang jinn. Pinaniniwalaan na ang nasa balon ng barot ay yung mga masasamang klase ng jinn na kung tawagin ay Efrit. Bukod dito, may mga hinala rin na baka isa lamang itong natutulog na bulkan na kayang gunawin ang mundo sa oras na sumabog ito. Hinala rin ng mga siyentipiko na baka raw isa itong penggo, isang burol ng ice na nababalot ng lupa sa ibabaw. Posible daw na nag-collapse ang penggo nung natunaw yung ice formation sa ilalim at bumuo ng isang butas. Pero ayon naman sa professor ng glaciology at paleoclimatology sa Keele University na si Chris Bagwell, isa raw itong sinkhole na resulta ng pagguho ng limestone. Pero ang lahat ng mga haka-hakang ito ay walang patunay at ang balon ay mananatiling simbolo ng kadiliman at kasamaan hanggat walang naglalakas ng loob na pasukin ang butas. Pero noong September twenty twenty-one, isang grupo mula sa Oman, ang Oman Cave Exploration Team, ang buong tapang na pinasok ang butas sa ngalan ng siyensya. Sila ang kauna-unahang grupo na matagumpay na nakapasok sa ilalim nito. Isa sa kanila ang geology professor na si Mohamed Al-Kindi ng German University of Technology sa Oman.
Sa unti-unting pagbaba ng lubid ng mga siyentipiko, hindi nagbabagang apoy ang kanilang natuklasan kundi mga nagagandahang stalagmites at waterfalls. Kamangha-mangha rin ang mga kulay berdeng cave pearls o mga bilugang bato na nabuo sa build-up ng mga minerals. Sa halip ng mga evil genies, iba't ibang hayop gaya ng palaka, ahas at mga salagubang ang sa kanila ay bumulaga. At ang mabahong amoy na pinaghihinala ang alingasaw na nagmumula sa mga demonyo ay ang masangsang na amoy pala na nabubulok na laman ng mga patay na ibon at iba pang mga hayop. Pinaniniwala ang nahulog ang mga ito sa butas at nasawi. Ang tubig sa balon na sinasabing nakakalason ay buong tapang na tinikman ng propesor na si Al-Kindi. Bukod sa hindi naman siya nagkasakit o nasawi, itinuturing niya itong pure fresh water. Walang nakitang bahid ng kasamaan ang mga siyentipiko sa kanilang pag-explore sa loob ng balon. Sa halip ay mga bagong tuklas na maaaring magbigay linaw kung papaano nabuo ang butas at kung anong klaseng ecosystem meron ito. Sa katunayan, di nga raw natatakot ang mga siyentipiko sa mga alamat at kwento. Mas pinangangambahan nila na posibleng may mga disumabog na bomba sa balon. Dahil kasi sa nagaganap na civil war sa Yemen mula pa noong twenty fourteen. Binubomba ang mga kuweba na maaaring pinagtataguan ng mga tao. Kaya naman kung malaman mo ang world worst humanitarian crisis na dinanas ng may libu-libong nasawi at milyong-milyong nawala ng tirahang mga Yemeni, masasabi mong wala sa loob ng butas ang impyerno, kundi nasa labas nito. Kung nagustuhan nyo po ang content natin ngayon, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng video ito at para manatiling updated sa atin pang susunod na mga upload, siguraduhin mag-subscribe. I-like na rin ang ating mga videos bilang suporta.